Okay, tanungin na natin na magiting natin na uh, driver, si Toto.
Yun, yun.
To, anong nararamdaman mo sa sobrang <laughs> layo?
Grabe. Parang ayoko na bumalik. <laughs> Ang layo pala na ito pero sulit.
Well, worth it.
Sulit guys. Worth it.
Ganda ng view.
Super ganda ng view guys oh. Makita nyo. Kita nyo ang buong Batangas dito tayo.
Lupit, di ba? First time mo to, first time.
Yes boss. First time. Salamat boss.
Uh, ano yan? Tuloy o hindi? Basta tuloy pa rin.
Tuloy o hindi.
Oo.
Tutuloy pa rin.
Konti o madami, tuloy pa rin.
Tuloy pa.
Very good. Madam Lara. Oh! Isang tingin lang, panalo na. Nagpaalam ka ba ng maayos sa tita mo?
Oo, baliw.
Alam ba ng tita mo na nagmotor ka?
Alam niya, umalis ako. <laughs> Hindi niya alam kung, hindi niya na malalaman.
Yun. Ito ang maganda rito dahil nandito kayo kay ano, Maria. Ngayon na kayo magsumpaan ni Toto. <laughs> Pwede na kayo magsumpa ng... Ewan ko kung anong kasumpa-sumpa. <laughs> Ano ba?
Ikaw, ano ka rin, no?
Na,
<laughs> Pasimple ka.
ano ba? <laughs> Hindi.
Gusto ko isumpa.
Aray ko. Ano ba kasumpa-sumpa? Ay, sumpaan.
Dato na yung sumpa natin.
Gusto ko pala isumpa, oh.
Ano ba?
Gamit mo pa.
Ano bang sumpaan ang gagawin nyo? Kasumpa-sumpa.
Kasumpa-sumpa talaga yan. Ang bira. Yung pagpunta.
Kayo ba yung mga nagpaalam kayo sa inyong dapat magpaalamanan?
Hindi nga eh. Sabi ko, malapit lang eh.
Yun lang. Awit.
<laughs> Rides lang sa malapit.
<laughs> Malapit, malapit ka nang bumigay.
Malapit na umawit. <laughs> Awit talaga yan yun.
Awit talaga. Pero so, sulit, sulit. Ganda rito.
<coughs> Ay, yung tinitignan natin kanina.
Ito yung ano, inaayos pa lang na, ano to? Kwarto yan eh, no? Magiging kwarto yan, no? Ang ganda.
Mga in.
Ayun, bukas pala yung glass walk. May naglalakad, oh. Ayun, oh.
Ayun, pwede na oh.
Ayun, oh.
Pwede?
Ayun, oh.
Guys, bukas na siya guys.
May entrance yan. Bukas pala yan.
Let's go.
Kala ko sarado. Akit muna tayo dun, di ba?
Karoon tayong chance makalakad sa ano.
Di ba? Okay, akit muna kami doon. Okay, tanungin na natin na magiting natin na uh, driver, si Toto.
Yun, yun.
To, anong nararamdaman mo sa sobrang <laughs> layo?
Grabe. Parang ayoko na bumalik. <laughs> Ang layo pala na ito pero sulit.
Well, worth it.
Sulit guys. Worth it.
Ganda ng view.
Super ganda ng view guys oh. Makita nyo. Kita nyo ang buong Batangas dito tayo.
Lupit, di ba? First time mo to, first time.
Yes boss. First time. Salamat boss.
Uh, ano yan? Tuloy o hindi? Basta tuloy pa rin.
Tuloy o hindi.
Oo.
Tutuloy pa rin.
Konti o madami, tuloy pa rin.
Tuloy.
Very good. Madam Lara.